Good morning, mga kasimula. Dito na ako sa Maynila. Nakabalik na. Kaya lang, mga kasimula, yung problema, yung mga tanim ko, ano, kandamatay. Kandamatay yung mga tanim ko dito, napabayaan, mga kasimula. Tingnan mo, kasimula, oh. Ayan, oh. Yung kamatis ko, tuyo na. Ayan, mga tuyo na. Ayan. Tuyo na siya. Ayan, oh. Tuyo na, mga kasimula. Ayan. Yung ano ko, yung ito, oh, mga kasimula, yung kalabasa, ayan, tuyo na. Tuyo na siya. Tapos yung ano ko, yung melon na kulang sa dilig, nagkandabulok, oh. Ayan, yung mga bunga, ayan, oh. Mga bunga, mga kasimula, oh. Ayan. Kandamatay. Natuyo. Natuyo yung melon ko, mga kasimula, oh. Ayan, mga bunga, oh. Pagdating ko, mga bulok na, ayan, oh. Kasi kulang sa tubig. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, mga kasimula, ayan, oh. Ayan, oh. Mga ano yan, mga payog na. Simula. Napabayaan nila, hindi na kasing kaya ng misis ko rin eh magdilig. Ayan, oh. Pero bago ako umalis, ginawa ko sila ng ano, ito, bumili ako ng ano, yung hose. Mga kasimula, para hindi sila mahirapan to, oh. Naglagay ko ng ano dito, oh, para hindi nga sila mahirapan magdilig. Kasi nung ano, gusto ko talaga magbubuhat, parang kasama na rin kasi yung exercise dito eh. Kasi dito sa Maynila, <laughs> wala kang ginagawa, laging nakaupo. Kaya naisipan ko talagang magganito, mga kasimula, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Mga kasimula, oh, ayan, oh. Bulok na, oh. Ayan, oh. Kandabulok na. Ayan, oh. Mga kasimula, patay na. Ayan, ang mga bunga niya, oh, dami, nagkandabulok lang kasi namatay yung baging. Bulok lang yung ano, bunga. Bunga. Sayang, dami sanang bunga. Tapos yung ano ko, yung patola, mga kasimula. Ano, nag-stop din siya magbunga nung andito ako, daming bunga nito. Tapos ito nga, oh. Super laki, maano na to kasi wala, matigas na, hindi na to. Bale, ano na lang ito, gagawin kong ano, kukuha na ng seedling susunod. Di niya na rin nakuha. Ayan, oh, nag-stop na yung pagbunga niya kasi kulang nga sa dilig. Ayan, oh. Matibay yung patola, yun ang hindi namatay.
Kawawa naman kasi yung asawa ko, hindi ko naman talaga siya mapursige. Busy rin. Ito, laki na ng ano ko, oh. Dragon fruit. Malaki na, oh. Itatransplant ko na yan, malapit na. Masaklap yung nangyari, mga kasimula. Susunod, tatanim na lang ako uli. Sobrang init kasi dito. Talagang yung lupa, ano na, yung natutuyo. Tuyong-tuyo na talaga. Ngayon, habang naghintay ko yung mga kasimula na tinatamad pa kasi ako eh, magtanim. Gagawin ko muna tong gate. Ayan, oh. Gagawin ko muna siya. Eh, kasi para makatipid ako, ito muna yung gagamitin kong gate doon sa likod. Kasi yung pinakalikod nito kasimula, alam mo naman, madiskarte tayo. Aywan ko lang kung tunay yung diskarte ko na yun. Yung likod kasi nito, mga kasimula, ginawa kong paupahan. Ngayon gagawa ko siya ng gate para magawa na, kasi pag hindi ko ito umpisan, hindi talaga ito tatakbong paupahan ko eh. Kaya umpisan ko dito. Gagawin ko tong gate, ako na yung gagawa. Ayan, oh. Gagawin ko yung mga kasimula. Para di na ako magbabayad pa, ako na lang yung gagawa. Malaking bagay talaga, mga kasimula, pag yung marunong ka gumawa-gawa. Malaking bagay. Bawat galaw mo dito, naku, mababa mo 700, 800. Kunting ano lang yun, kunting pitik lang. Eh, pag ako, libre na. Kaya lahat ng bagay, gusto ko talaga matutunan, mga kasimula. Susunod, iba-vlog ko, ipapakita ko sa inyo paano ko gumawa ng motor, mga kasimula. Lahat ng mga gamit ko dito, ako lang gumagawa, inaalam ko talaga kung paano siya gawin. Yung motor ko, pag may sira, ako na rin yung gumagawa nun, hindi na ako nagdadala sa mga pagawaan. Ako na lang. Aywan ko ba, matatawag sa akin, kuripot o ano, hindi ko alam. <laughs> Yung ayaw maggumastos, ayaw magpalabas ng pera, ayaw ko ang tawag doon. Hanggang dito na lang, mga kasimula. At pinakita ko lang sa inyo yung kalagayan ng halaman ko dito. Bye-bye, mga kasimula. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.